May tanong lang ako. Nagpapataas kayo ng presyo? Mabagal daw ang usad ng uh, investigasyon sa I C I. Pero ang nagrereklamo, tingnan nyo naman. No? Sige, sige, pasok.
Dismayado ang Makabayan Bloc sa pag-usad ng I C I investigation sa mga maanumalyang flood control projects sa bansa.
Ako!
Anila, justified ang pagkainip at pagkadismaya, lalo na ng taong bayan, dahil wala pa ring napapanagot.
Nababahala
Alam mo, ang daming ano ha, ang daming mga <laughs> mga makakaliwa at komunistang inip na inip sa investigasyon ng I C I. Oh, wala tayong pinagbibintangan ha. Hindi, kahit naman ako naiinip ako sa investigasyon ng I C I. Kaya lang, anong magagawa ko? Kung meron man akong magagawa, ginagawa ko. O eto, di ba? Vlogger po ako eh. So, ikukonvince ko, teka muna, bilisan, bilisan nyo I C I. At saka dapat i-live nyo yan. Pero kayo, lintik kayo mga Makabayan Bloc. Mga wala kayong kwenta, mga ipokrito talaga itong mga animal na ito. Alam mo kung bakit? Naiinip kayo sa investigasyon ng I C I. Eh, ba't wala kayong ginagawa? Hindi nyo maituro si Tambi. Nandiyan dyan, kasamahan ninyo, oh. Oh, kas kasa, ba't hindi kayo umimik noon? Huwag niyong sabihin hindi nyo alam. Mga plastic tong mga to.
tayo dahil uh, yung spokesperson mismo ng I C I, si Brian Hosaka, nagsabi siya recently na uh, so far sa tinrabaho ng I C I over the past few months ay wala pa raw silang natutukoy na malaking isda, uh, particularly legislator, no, na maaring diinan.
Hmm. Hmm.
Dagdag ni Representative Antonio Tinio, medyo nakakabahala na hanggang ngayon ay puro mga contractor at district engineer pa rin ang nadidiin, kahit na napakarami ng lumabas na testimonya na nag-uugnay sa mga politiko.
Ayan, ito, ito, ito. Pakinggan nyo to, ha. Okay, bakit daw wala pa raw uh, mga legislator o sa madaling salita, yung mga mambabata, senado, senador o congressman na mapapanagot. O, eh, tingnan nyo to sasabihin, ito, ito, ito ang didiinan natin.
Sa mga Blue Ribbon Committee hearings at saka sa kahit dito sa Infracom Committee hearings ay natukoy na, di ba? Halimbawa, si Usec Bernardo, natukoy na niya na up to the highest level, nabanggit pa niya involvement mismo ng Malacanang, no, Office of the Executive Secretary.
O, yan ang sinasabi natin. 'Di ba? Sinabi nyo sa Blue Ribbon, pati sa I C I, tinukoy na. O, ti, i, tinukoy na kung sino involved ang Malacanang. Eh, anong ginagawa nyo? Kayo yung nakaupo dyan. Ba't hindi kayo magsampa ng impeachment? Di ba? Are you the same people na nagrally-rally, galit Sa mga ah, korupsyon. 'Di ba mga nakaputi yun? Mga dilawan yun eh. Kung hindi man kayo yun, tropa nyo yun. Kayo-kayo yun. 'Di ba? Tapos ayaw nyong pangalanan, ayaw nyong pababain si Bongbong. Eh kayo ganyan din, ngawa kayo ng ngawa, parang nagpapasikat lang kayo sa, sa mga Pilipino. Ngawa kayo ng ngawa. Meron kayong magagawa. Ba't hindi kayo mag-file ng impeachment? Eh dumaan sa inyo yan eh. Alam nyo kung sino talaga magnanakaw dyan. Bakit hinayaan nyo ngayon kayo nagsasalita? Alam mo yung ginagawa nyo? Eh politiko. Hindi kayo concerned sa taong bayan, umiepal lang kayo. Kunwari, gusto nyong mahabol. Pero hindi lang yan ha. O, eto, mamaya babanggitin natin ano habol nito mga lintik na ito. Si, ang dali namang sabihin, magrerekla-reklamo ka lang eh. Ba't hindi nyo ginagawa? Hindi kayo nagpapa-impeach. O nagpapasikat kayo, pero may isa pa, mamaya sabihin ko.
no, sa mga uh, uh, bilang mga proponents o bilang involved sa mga insertions, whether in the regular budget or in the unprogrammed uh,
Insertion, hindi nyo alam, eh, nandiyan kayo, nakaupo kayo. Bakit si V P Sara nagawa nyo? Nagawa nyo ng paraan para ma-impeach. Nagpapirma kayo. Ba't ngayon di kayo gumagalaw? Puro kayo dada. Ano? Ne, ako may tanong ha. Eh, ako, ito tingin ko eh. Hindi. Kasi parang yung bunganga nyo at saka yung ginagawa magkaiba. Wala ka. Tingnan nyo kung paano kayo gumalaw kay Sara. Na ang usapin ay one hundred fifty million. Ngayon ngumangawa kayo, involved ang palasyo. Ngawa kayo ng ngawa, wala kayong ginagawa. Masisisi ba natin ang taong bayan kung ang sa tingin nila nagpapataas lang kayo ng presyo? Kayo ang nandiyan eh. Hindi, hindi mo pwedeng sisihin yung iba. Halimbawa, sasabihin, eh bakit? Meron din naman mga kaalyado ang mga Duterte. Dapat manggaling din sa inyo. Kasi kung sila magsisimula, alam nyo naman, yung panalo nga eh, di ba? Na Duterte party list, panalo na. Tatlong upuan. Pinakamalaking boto sa party list, hindi pinaupo. Kayo-kayo magkakakuntsaba dyan, ba't di kayo nagalaw?
budget.
Ilang ulit na ring sinabi ng palasyo na hindi dapat madaliin ang investigasyon sa flood control scandal.
Hmm.
Pero sagot ng Makabayan Bloc.
Insensitive sa public sentiments yung ah, yung comments na uh, wag uh, magmadali o wag mainip. Ayan, dahil ang at stake dito, yung pang-araw-araw sana na
Alam niyo, di ba sinabi ko na? Eh, anong sabi ng Malacanang? Huwag madaliin. Sundin ang due process. Lintik na due process yan. Hindi nyo sinunod yung due process kay Pastor Quiboloy. Hindi nyo sinunod yung due process kay P R R D. Ang dami nating kababayan na dapat ay may due process, pati nga kay V P Sara eh. Hindi nyo sinunod yung due process. Di ba? O, yung mga nanalo, yung mga nanalo hindi pinaupo, yung mga talo pinaupo, nasunod ba due process? Yung pagiging ombudsman ni B, ni Boying, nasunod ba due process? Puro kayo due process, due process, due process. Pero ito, binanggit ko na po ito dati. Ha? Isa sa taktika nila, bukod i-divert kung kani-kanino para wag mapunta sa mastermind, ang main tactic nila delay. I-delay, i-delay, i-delay. Kasi ang Pilipino mabilis makalimot. Oo. Ma-delay lang nila yan hanggang December. Ang Pilipino, masa-sidetrack na. Bakit? Pag December, busy na yan sa Pasko. O, family gathering ng pinag-iisipan yan o kaya shopping sa mall. So, makaka-relax sila ng December. Malay mo, next year, iba na isip ng Pilipino. Eh, eh. Yung presidente nga pinatalsik eh. Yung tatay, diktador, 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 gayo ibinoto. Oh, yung mga dilawan nga, galit na galit sa mga Marcos eh. Oh, ngayon kinakain yung tae ni Marcos, di ba? I-delay mo lang na i-delay, magkakaroon ka ng ano, kakuntsaba. Magkakaroon ka ng kasabwat. And at the same time, mamaya i-discuss natin. Naku, yung pera. Maitatakbo na yung pera. Yan ang nakakatakot dyan. Yung palabas-labas ng bansa. Nagpapaalam, lalabas ng bansa. Delikado yan. Tatakayin na yung pera ng Pilipinas.
suporta para sa edukasyon, sa kalusugan, sa pabahay, at yung araw-araw din na pinapasan na mabigat na tax ng mamamayang Pilipino.
Hmm.
Paliwanag ng Malacanang, nagpapakita naman daw sa I C I ang mga personalidad na pinapatawag nito kahit na wala
Eh, tigilan mo, wala kaming tiwala sa I C I until i-live broadcast yan. Live streaming yan dapat. Nakikita ng taong bayan anong klaseng investigasyon. Hindi pwedeng magic lang yan. O next po, tingnan natin to. Eto, eto. <laughs> Nagkahamunan kasi. Di ba? Actually, ako, wala akong masyadong tiwala dyan sa S A L N na yan kasi madaling palusutan yan eh. But anyway, total naghahamon kayo. Sinasabi ninyo, wag nyo nang antayin. Ha? Ilabas na ang S A L N. O eto, naglabas na sila ng S A L N. No, tingnan po natin.
Tila si dating Senate President Chiz Escudero ang pinakamahirap na sitting senator. Siya kasi ang may pinakamababang dineklarang net worth sa S A L N na nasa eighteen point eight million sa taong twenty twenty-four. Mas
Grabe, eighteen million lang, no? O si Chiz, o ayan, happy na kayo.
Oh.
Mas mababa ito ng bahagya sa dineklarang net worth ni Senator Risa Hontiveros na eighteen point nine nine
Naku, eighteen din si Risa. <laughs> Wala akong tiwala dito sa babae na ito, eh. Ito na yung tanim, tanim witness di umano eh. Ano pa itatanim nito, di pati S A L N.
million. Kung ikukumpara sa twenty eighteen S A L N, mula ten point five eight million, umakyat ng walong milyon ang net worth ni Escudero. Wala siyang liabilities sa kanyang recent S A L N kumpara sa limang milyong naitala noong twenty eighteen. Lima ang real properties ni Escudero at lahat ito'y ipinasa lahat umano sa kanya noong twenty thirteen. Pagdating sa kanyang eighteen point eight million worth of personal properties, meron
Pag tingnan nyo yung si Chiz, oh, yung mga luma yung sasakyan, no, nineteen ninety-five. Oh, walang brand new eh. O nineteen, di ko mabasa, basta nineteen yan, puro nineteen, wala nga twenty, nineteen eighty-seven, nineteen seventy-eight, yung value niya nasa three hundred thousand, two hundred thousand. Oo, baka marami sa mga nanonood sa akin dito, mas mahal pa yung, ah, mga sasakyan nila. Oh. Ito, ito, ito yung kay, ah, Chiz Escudero.
siyang nineteen seventy-eight at nineteen eighty-seven Mercedes-Benz cars, isang nineteen sixty-nine B M W at nineteen ninety-five Range Rover Classic. Tatlo ang kamag-anak ni Escudero sa gobyerno. Yan sina Sorsogon First District Representative Marie Bernadette Escudero, Casiguran Councilor Ramon Escudero at Sorsogon City Vice Governor Crunimar Antonio Escudero the Second. Tumaas din ang net worth ni Senator Joel Villanueva pa forty-nine point five million sa taong twenty twenty-four, ang pinakamataas niya mula twenty eighteen. twenty-six point nine million lang ang naitala niya noon at no
Ako, ito masasabi ko, ulitin ko, medyo hindi ako tiwala kasi sa S A L N kasi madaling paikutin yan eh. 'Di ba? Ah, realistic lang. But still, nag-submit si Chiz, nag-submit si Vill-, Villanueva sa hamon. Kasi ito, voluntary to eh. 'Di ba? Oh. So ito, pinapakita niya. Ngayon, Bongbong Marcos, ikaw naman. 'Di ba? Eh, sa katunayan, dapat Bongbong Marcos at saka ikaw, Tambi, kayo magpinsan. 'Di ba sabi niyo maglalabas kayo ng S A L N? Ang dami niyo sat-sat, mga animal kayo. Puro, puro na lang kayo, ah, intro. Dapat ang tawag sa inyo magpinsan, intro boys. <laughs> Puro kayo statement. Di, eh, hindi nyo naman natutuloy. Ang dami nyo sinasabi hindi matuloy. O ito nilalabas na ng mga senador. Kailan nyo plano? E di ako tanungin kita, Claire. Tanungin ko na rin yung mga manonood. Pakilagay nyo dyan. O, hulaan tayo. Sa tingin ninyo, kailan ilalabas ni Bongbong Marcos at saka ni Tambi ang S A L N nila. Hmm. Gusto rin namin makita, di ba? Kasi at least pag nagpakita ka, subject to ano yan eh, ah, research. I-re-research yan, totoo ba to? May nagtatali ba? Magkakaalaman ngayon. Oh. Bongbong, huwag kang matakot. Kung wala kang kinakatakutan at wala kang ninakaw, labas mo rin ang S A L N mo, Bongbong.
Noticeable ang pag-akyat ng kanyang net worth mula twenty nineteen at twenty twenty. Sa recent S A L N ni Villanueva, lagpas fifteen ang real properties nito na majority ay purchased. Halos forty-six point three million yan in total. Meron naman siyang lagpas twenty-six million na personal properties,
Kasi di ba si Chiz, tingnan nyo, bilis kilos, eh, hinamon lang. Eh. Oh. Nagpakita na. Eh, sabi nila, forthwith. O di binanggit niya kung sino yung magnanakaw. Bin- <laughs> forthwith, sabi. O, ayan ang magnanakaw, mastermind. Si Tambi. <laughs>
kasama ang higit six point six million sa investments at ten point two million in cash. Meron naman siyang twenty-three million peso worth of liabilities, ang pinakamababang naitala niya mula twenty eighteen na nooy nasa twenty-seven point five million. Kapwa dawit sina Villanueva at Escudero sa flood control corruption scandal. Bilyonaryo couple naman sina Senador Raffy at Representative Jocelyn Tulfo. So far, si Senator Raffy ang may pinakamataas na declared net worth sa lahat ng mga senador
Grabe, no? one billion net worth, Raffy Tulfo. Dami mong chicks niyan. <laughs> O, hindi. Si Raffy Tulfo, walang bahid ng chi-, panchichicks yan. Walang bahid yan. one billion lang. Ah, sige, tuloy.
na naglabas ng kanilang S A L N. As of December twenty twenty-four, hindi bababa sa labing limang sasakyan ang pagmamay-ari ni Tulfo.
So, ibig sabihin, meron pang gumagala-gala dyan or baka nag-ooperate pa rin illegally kung ano man yung operation.
Nandyan ang dalawang Cadillac Escalade na parehong bulletproof na nasa fourteen million pesos
Pero hindi, sa akin naman, si Tulfo medyo ang lakas eh. Alam mo, ah, alam to ng mga vloggers eh. Ang lakas ng YouTube nito. Malakas po yan. Hmm.
each. Mercedes-Benz
Hindi ko lang alam kung abot ng one billion, no? Pero kayo na pong bahala.
A M G, Lexus, Toyota Sequoia at ilang Toyota Hilux, Fortuner at Innova units.
Panis yung mga sasakyan ni Chiz, ah. <laughs>
Nasa anim ang agricultural lots ng Tulfo couple at may residential lot silang nasa one hundred sixty-four million. Wala silang liabilities. Dinisclose din nila ang business interests sa R W Productions Incorporated, Raffy Tulfo in Action Foundation at Idol Network Philippines kung saan sila ay stockholders at directors. Ang kapatid niyang si Senator Erwin Tulfo, nasa four hundred ninety-seven million
Grabe rin, kapatid niya, four hundred ninety-seven million, pambira. Bigla tuloy ang hirap ng tingin ko sa sarili ko. Makakita kaya ako ng ganito karaming pera?
Anyway, wala, okey lang naman kasi hindi, sa totoo lang hindi naman natin kailangan ng ganyan na karaming pera. Ah, ano lang, ilang milyon lang, eh, siguro mga one hundred, two hundred million buhay na hanggang kaapu-apuhan mo, 'no? Anyway, kanya-kanya naman po, di ko sinasabing masama. Ang importante dito, hindi yung laki. Kung hindi galing sa nakaw or hindi galing sa pekeng pangalan. Why? Basta Filipino citizen ka, o di ba? Ayos na yan. Ah.
Ang total net worth as of June twenty twenty-five. Kumpara kay Senator Raffy, may liabilities si Senator Erwin na nasa halos one hundred sixty million. Kabilang dito ang personal loans at insurance. Lagpas sampu ang residential properties ni Senator Erwin at in total, nasa higit two hundred ten million pesos ang mga ito. Hindi
Ano kaya, ang aanhin kaya nila yung mga ganong karaming residential? Hindi ko alam kung binibusiness nila yon o paupahan or investment lang, no? Pero kung titirhan, sampung bahay? Hindi ko talaga maintindihan ang mayayaman. Huwag mo na intindihin, Coach Oli, wala ka niyan. <laughs> Huwag ka nang mainggit. <laughs> Hindi.
Hindi naman pinangalanan ni Senator Erwin ang kanyang eleven vehicles, pero nasa seventy-five point one million ang total price nila. Meron din siyang apat na firearms na nasa two hundred eighty thousand pesos in total. Para sa Agenda, Hannah
Mm. Yan. So, eto pa, eto pa, ah, usaping S A L N kasi sabi ko nga, dyan na tayo papunta eh. Ah, yan ang ginagamit ng iba para harasin yung mga senador, di ba? Kayong mga congressman, kailan kayo maglalabas? Di ba? Kaya ikaw din, Bongbong Marcos. Ah.